Makabansa 1, Quarter 3, Week 7, Day 2. Ang ating paksa ay pagpapakita sa pagsunod sa mga alituntunin sa paaralan. Mga layunin. Una, natutukoy ang mga paraan sa pagsunod sa mga alituntunin ng paaralan. Ikalawa, naipapakita ang pagpapahalaga sa alituntunin ng paaralan. Sa araw na ito ay tutukuyin natin ang mga paraan sa pagsunod sa mga alituntunin at kung paano pahalagahan ang mga alituntunin. Basahin ang mga sumusunod na salita. Alituntunin, tungkulin, dula-dulaan. Kahalagahan ng pagtupad sa mga alituntunin ng paaralan sa iba't ibang pagkakataon. Basahin ang mga sumusunod na mga sitwasyon. Ano ang maaaring maging bunga kapag ginawa ang mga sitwasyon sa hanay A? Piliin ang letra ng tamang sagot sa loob ng kahon. Basahin ang mga sumusunod na salita. Balikan natin ang mga nakasulat at isinagot sa loob ng mga kahon. Alin sa mga sitwasyon sa hanay A ang nagpapakita ng pagsunod sa mga alituntunin sa paaralan? Alin naman ang hindi nagpapakita ng pagsunod sa mga alituntunin? Isulat natin sa angkop na bilog ang bilang ng iyong mga sagot. Sa unang bilog, ito ay pagsunod sa alituntunin. Sa pangalawang bilog, ito naman ay hindi pagsunod sa alituntunin.
Unang tanong, ano ang naging bunga ng pagsunod sa mga alituntunin? Ikalawa, ano ang mga naging bunga ng hindi pagsunod? Ikatlo, sa inyong palagay, bakit mahalaga ang pagsunod sa mga alituntuning ito? Isulat ang tama kung ang pangungusap ay nagpapahayag ng katotohanan at mali naman kung walang katotohanan. Unang bilang, ang mga alituntunin ay maaring hindi sundin. Pangalawa, ang mga estudyante ay nakikinig ng mabuti sa kanilang mga guro. Ikatlong bilang, galaw ng galaw ang mga bata habang umaawit ng Lupang Hinirang. Pang-apat, tumutulong si Kathleen maglinis ng kanilang silid-aralan. Kalima, palaging gumagawa ng takdang aralin ang mga mag-aaral. Tandaan, mahalagang sumunod sa mga alituntunin upang mapanatili ang kaayusan at katahimikan sa paaralan. Makabubuti rin ang mga ito sa pagpapanatili ng mabuting samahan ng mga mag-aaral at mga guro. Pag-aralan kung bakit mahalagang sumunod sa mga alituntunin ng paaralan.